Sak! Gago, lumagpas. Oh, lumagpas. <laughs>
Matagal-tagal na rin simula nung huli kami nagkita ng mga tropa. Bihira na lang magkita, pero pag nagkasama, parang wala pa rin nagbago. Papunta nga pala kami ngayon sa Parañaque. Simpleng ride lang, chill ride. Special tong ride na to dahil may kasama tayong baguhang rider. Susunduin pala namin yung tropa namin para samahan siya sa kanyang unang road experience bilang baguhang rider. Kaya tara mga tropa, umpisa na natin ang adventure na ito.
Ah, tara, tara. Boss, delivery boss. <laughs> Ano, ADV boys. Tanong muna si Nico, tigil muna tayo dun, no? Tanggal helmet saglit. Saan yung U-turn nun? Nalalayan ko na lang si Mark. Baka di pa makasingit ito sa traffic.
Oo.
Ah, tara, Matis. Sunod ko na lang si Mark. Doon ako sa likod. Pogi, ADV160 boy. Huwag kang kakabahan, pre, ah. Ah, tara, tara. Dikit ka sa akin. Tara, tara, bilis, bilis. Ah, pasok, pasok. Sige ka, boss. <laughs> You know, IT boys, natuloy din ang ride. Kulang nga lang tayo. Pupunta pala natin ngayon is Matis. Sikat daw na tapsihan dito sa Parañaque. First time ko pa lang din matatry ito at lagi ko siyang naririnig. Tapos after ata mag-Matis is mag-Starbucks kami. Titignan pa namin.
1 hour later.
Hoy, gagi, huwag ka bumaba ng ganyan. Tulak mo na lang. Yan ako ba sa Mab, si Nina? Hindi, yung pwede si TJ. Hanep, Ride with Lance, Scooter Edition. Napakalupit ng mga tropa natin. Ayun, no? Ay, uy, uy. Buti ba itong naka-scooter na to, oh? May helmet. Yo! Mabagal din? Up, dahan-dahan ka dyan, boy. Ano? Hindi, Makati ako. Ito pa yung eskwela ni Nico, yo. Boss, okay ka pa, boss? Okay ka pa, boss? Uy, baha. Kaliwa!
Ay, una kayo sa akin. Una kayo. TJ. Uy, tingin ka muna bago ka lumabas. Una kayo. Kakaliwa daw ah. Bilis onte, tara. Bilis onte. Bilis onte. Oh, pwesto ka sa kaliwa. Hop, tingin ka muna bago ka lumabas. Ah, tabi ka sa akin, dali. Pasok, pasok. Ah, tara. Tara, tara. Ha? Ata. Eh, di ko alam kay Nico. Susunod ko lang eh. Saan yung dalawa? You know, on the way pa Starbucks Macapagal. Okay naman yung tropa natin. Medyo ginagamay pa yung kanyang motor at hindi pa makapagmabilis. At tayo ay saktong alalay lang. You know, ayun pala si TJ nasa likod, naka e-scooter. Kaliwa tayo sunod, no? Isunod. You know. Ang bilis ng SV650, ayos! Napakatulin! CRF150 pala dala natin ngayong araw. You know. Mga tropa talaga natin, mabibilis. Si TJ, umabol tayo, no? Starbucks, Macapagal. Oh, na kayo. Ang mga tropa namin, may naka e-bike, may naka ADV150, 160, may naka big bike. Tapos tayo naka dirt bike. Grabe naman yan. Mga tropa nga pala natin from college.
Hindi na natin kailangan ng long ride para maging memorable. Minsan, simpleng catch up lang kasama ang mga tropa. Good food, good weather.
Ha? Kabila?
Sapat na to para maging memorable ang araw natin. Habang nagkikwentuhan kami, parang balik college days ulit.
Sarado.
Same jokes, same tawanan, same tropa, same samahan. Marami man nagbago pero yung samahan namin, ganun pa din, solid pa din hanggang ngayon. At the end of the day, hindi lang to ride. Reminder din to. Reminder to na sobrang swerte natin, andyan pa rin yung mga kaibigan natin simula 2012 o simula college days natin.
Uy, MOA na to ah. Mark, layo nang inabot mo ah. MOA na oh.
<laughs> Kayang-kaya, pre. Basta gabi. Tara, dikit tayo dito. Oo. Kaya mo naman eh. Mark, Matic. Kakambyo ko na mo. <laughs> Boy, kaya ko yan, boy. Kaya ko yan, boy. <laughs> Teka. Ay, wala na. Ingat, boy. Ride safe. Grabe yung bili mo ng merienda, boy. Teka. May ikutan ba doon? Hindi, dito lang. Baka masyadong malakas to eh. Ang taas! Ah, ano eh, bike course pala to eh. Lakas ng minor, pre. Clutch lang umabante.
Low RPM assist yun.
Oo nga eh.
Feature niya yun.
Ah, iba pala yung sa motor ko.
Kaya yung sinasabi sa'yo, sa traffic, ito lang ginagamit ko.
Umabante, no? No, Mark, walang gas.
Oo, ang lakas. Yung sinasabi sa'yo, iba yung ano niya.
Yung sa akin, normal lang nahila. Ito, nag-a-assist pa pala.
Oo. Ano? Oo. Clutch lang, clutch.
Clutch lang. Ayan.
Oo, gumagano'n.
Kaya yung segunda.
Hindi, medyo ano.
Hirap. Kaya eh.
Primera.
Ayan, no?
Kunin mo na talaga.
Hindi ko kabisado eh.
Sana pa lang ito.
Dito lang sa labas. Uy! Grabe pala to. Ganda ng clutch assist. Lakas ng preno. Dali. Ano lang, nakasubsob.
Sobrang gaan na. Dati talaga hindi mo liligo yan.
Oo ano. Hindi ko na try na mabigat eh.
Lahat talaga. Dati talaga hindi mo yan.
Try ko na. Ikaw, Zach.
Pwede na.
Kahit clutch lang. Parang veloce nga lang eh. Ah, naka-primera.
Medyo ano lang.
Neutral mo na lang. Ay, naka-neutral pala.
Malakas na yung ano niya. Clutch.
Pababa.
Ayan na, Marco, sunod mo.
Oh, dito lang oh.
Budulin mo, pre.
Ha?
Naiinip na mag-naked yan. Budulin mo si Sak.
Ganda pala pag iba may gamit eh.
Hindi mo nakikita pag ikaw eh, no?
Oo. Lakas pala eh.
Lakas. Lalo sa personal.
Lakas na. Natatakot yung mga tabi mo eh.
Preno mo yung likod pag mabagal.
Parang bigat. Eh parang kulot. Eh, kaya ito yan. Kasi first year, malakas din.
Igo, ginulat ko yung first gear, umaangat ng konti.
Kasi maangat talaga yan.
Oo.
Wala traction yan, pre.
Yung Veloce, gugulatin mo talaga ito, konting ano, umaangat eh.
Old school bike yan eh.
Ganda. Kaya na, ano, clutch. Pag manual, clutch lang. Pag binitawan mo yan, naabante yan. Sobrang lakas ng makina.
Dapat di bibitawan.
Kada kakambyo ka, pipigayin mo yung clutch.
Oo, nakakalito yun.
Hindi, so na lang yan.
Wala sa isa. Bakit wala na sir?
Pagas lang ako saglit.